Ah, sa'yo pala ito eh, hinahanap eh.
Okey naman. <chuckles> Hindi naman ano sa akin mag ano-ano, kaso yan talaga nagtatanong sila, ano, 'pag nagbibigay ng ano, "Ano ba 'to, ano 'yan, ano may ayuda ba 'yan? <chuckles> Magkano?" Ganyan. <laughs> Sabi ko, wala, sinusulong dito yung ano, yung 'pag sa mga sa trabaho na maging daily ang ano ay maging 1,200 kahit di ka nagtatrabaho, siyempre may mga anak ka, may asawa ka nagtatrabaho.
Gustong-gusto pa nga nila yung ganong ano, ganong style baga na parang sa sarili ko rin nasabi ko rin na parang pinagkaisa nila yung parang nag-join na sila kung ano man yung hinanaing ng taong bayan.
Eh, kanina may nagtanong sa akin, parang ang hirap na maaprubahan 'yan kasi yung 6 na dagdag na 200 na sahod nga hindi pa naaprubahan, 1,200." Sabi ko, "Siguro naman te kung marami siguro nag-aano dito nakapirma sa mga panukala na gan'to, siguro naman maisusulong 'yan ng mga tumatakbo dito na lalo-lalo na yung Bayan Muna."
Yung palaka.
Mahigpit na yon?
Ikaw, inuunatin mo kasi parang humigpit. Oh, yan. Kulang ka talaga sa higpit. Ang pagtaas ng sahod, alam mo, parang katiting, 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 katiting lang naman ang tinataas. So, ang tao, wala namang magagawa kung talagang yun ang pinaka-fix na itataas. Eh, hindi kukulangin pa rin talaga eh. Siyempre, sa kagaya na sa pamilya, dumadami ang pamilya mo. Tapos, ang mga bilihin tumataas. Paano na lang yung mga anak mo? Kaya di natin masisisi yung bawat pamilya na umaaray pagdating sa presyo, sa bilihin. Kaya ang inaano talaga nila, natutuwa sila pag nakarinig sila ng merong lumalaban pagdating sa sahod, na itataas ang sahod.
Kailangan sa mga kapwa ko kabotante, piliin po natin yung tama. Yung talagang sa isip natin na meron po sa ating halaga yung ating boto, kailangan pag-isipan po natin talaga ng masinsinan. Kung alam po natin na kaya nito ang ating bayan para mapaunlad.
Huwag tayong makasarili. Umano din tayo ng hakbang na para naman makikita nila na hindi lang ikaw ang tutulungan, kahit naghirap tayo, tumulong din tayo sa naghihirap o sa nangangailangan. Tulungan natin, tulungan lang po. Ang masasabi ko lang po, huwag tayong sumuko sa pagtulong.